Gentlemen, I always believe that a true talent is not always being measured for how good you sing, how good you dance, or how well you perform on a stage. I always believe that a true talent is always about the message of your talent and how will you be able to touch the heart of your audience. Maestro, please. Bangka, nawa. Bangka, bangka, ano nga bang kwento ang meron ka? Mga kaibigan, ang bangkang papel na ito ang sumisimbolo at sumasagisag sa buhay ng isang simpleng mamamayang Pilipino. Madalas sa ating paligid, marami tayong mga bagay ang nakakaligtaang pansinin, ngunit napakahalagang ating makita at malaman. Ang bangkang papel na ito po ang sumasagisag sa transportasyon at kabuhayan ng bawat simpleng mamamayang Pilipino na dahil sa pandemya, dahil sa mga bagyo, lindol at maging ng kahirapan na kinahaharap ng ating bansa, maraming Pilipino ang nawawalan ng kabuhayan. Maraming mga pangarap ang tuluyang nawawasak. Kaya naman ito ay isang simpleng paalala para sa ating lahat na bagamat napakahirap ng buhay, bagamat napakadaming paghamon at pagsubok ang ating kinaharap, huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil ang araw ay sisikat para sa ating lahat. Mga kaibigan, ito po ay isang bahay. Bahay na sumisimbolo sa ating mga nanay, mga tatay, mga anak at mga kapatid. Ang bahay na sumasagisag sa init ng pagmamahalan sa loob ng isang tahanan. Ngunit ito ay isang simpleng paalala sa atin na habang tayo ay dumaramdam ng init ng pagmamahalan, maraming mga bata at matatanda ang nagtitiis sa lansangan, nagtitiis sa ilalim ng tulay dahil ang kanilang mga tinatawag na tahanan ay winasak ng bagyo, sinira ng lindol, at marahil marami ang wala man lang matawag na tahanan dahil sa kahirapan ng ating buhay. Kaya naman ito ay isang simpleng paalala sa ating lahat na bagamat hindi man magara ang ating mga tahanan, mumunti man, barong-barong o konkreto, tayo po ay magpasalamat. Mga kagalang-galang na hurado, ito po ay isang damit. Damit na sumasagisag sa ating pagka-Pilipino. Bagamat magrereklamo tayo na wala tayong pambili ng mamahalin, makukulay at magagarang mga damit. Ngunit ito ay isang simpleng paalala sa ating lahat na dyan lamang sa kalye ng Tarlac City, marami pong mga bata at matatanda ang nagsusuot ng mga gutay-gutay, marurumi at butas-butas na mga basahan, matawag lamang na pantakip sa kanilang mga katawan. Kaya naman anong klaseng kasuotan man ang meron ka, makulay man o simple, mamahalin man o hindi, magpasalamat ka.
Mga kaibigan, ito po ay isang baril na sumasagisag sa ating mga pulis, sundalo at tagapagbantay bayan na handang ibuwis ang kanilang buhay, maibigay lamang ang kapayapaan sa ating bansa. Nung nagdaang pandemya, maraming mga pulis ang nagbuwis ng buhay, maibigay lamang ang proteksyon para sa ating mga simpleng mamamayang Pilipino. Kaya naman, ito ay isang napakainam na pagkakataon upang tayo'y sumaludo sa kanila, sa kanilang kabayanihan. Mga kaibigan, isang napakasimpleng talento po. Hindi man po ako pinalad na bigyan ng magandang boses o tinig para umawit. Hindi man po ako binigyan ng malambot na katawan upang magbigay ng isang nakakamanghang sayaw. Hindi man po ako makapagbigay ng nakamamanghang talento. Ngunit isa lamang po ang nais kong iparating sa inyo, na ang tunay na talento ay kung papaano ka magbibigay ng mensahe. At isang simpleng mensahe po ang nais kong iwan para sa mga mamamayan ng Barangay San Roque, na anuman ang estado ng iyong buhay, anuman ang iyong pinagdadaanan, lagi nating tatandaan na tayo'y mahal ng Diyos. Dahil isang simpleng tawag at isang simpleng dasal lamang sa Kanya, kailanman hindi tayo pababayaan. Kaya naman, ngayong gabi, marahil ito ay isang kapistahan at kasiyahan, ngunit ito ay isang simpleng paalala rin po na anumang hirap ng buhay, anumang pagsubok ang pinagdadaanan, tayo laging meron Diyos na andang umalalay. Marami pong salamat.